Iba't ibang isyu na kinakaharap ng bansa sinagot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kabilang dito ang usapin sa West Philippine Sea at Charter Change. Si Kenneth Pasyente sa report. Rise and Shine, Kenneth. Muling binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang soberanya ng Pilipinas sa harap ng isyu ng West Philippine Sea. Ito ang sagot ng Pangulo ng matanong kung pabor ba siya sa muling pagbuhay sa negosasyon sa joint exploration kasama ang China. Kasunod ito nang nakitang oil field ng China National Offshore Oil Corporation sa South China Sea na tinatayang nasa 100 million tons, anya, ang soberanya ang magiging gabay sa anumang pag-uusap ukol sa teritoryo. The, the the sovereign sovereignty and the sovereign rights in our territorial jurisdiction uh, remains uh, key uh, in all of these talks and um, Uh, we cannot, uh, uh, we cannot uh, uh, at any point uh, somehow compromise the uh, territorial integrity of the Philippines. Nilinaw din ng Pangulo na hindi naman kailanman nagsimula ng anumang gulo ang Pilipinas. Kasunod ito nang naging pahayag ni Chinese Foreign Ministry Spokesperson Wang Wenbin na hinihimok ang Pilipinas na huwag gamitin ang South China Sea para magsimula ng gulo. Well, I, I, don't, I don't know of any of in, any uh, instance where the Philippines has instigated anything um, at any point, both verbally or militarily or uh, diplomatically. Uh, we, we, uh, we were busy. We are busy. We have been busy with running the country and making the best life for Filipinos. Uh, We did not uh, begin all of these problems. Uh, this all of this uh, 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 commotion has not been caused by the Philippines. So I don't know what they are referring to. Sa usapin naman ng pag-amyenda ng economic provision ng konstitusyon, sinabi ng pangulo na on track ang kongreso at senado sa pagtulak nito. Uh, we have arrived at a consensus. We, we, we all knew how this, when this began, how contentious this was. Well, uh, we, we seem to be going down a, a, a common road now between the two houses of, uh, of uh, Congress. So that's the that for me is the important thing. pareho, halos pareho. wording lang according to style na lang yung mga differences uh, between the. Uh, Sa harap naman ng nananatiling mataas na satisfaction rating ng Pangulo, tiniyak niya na mananatiling magsisikap ang pamahalaan para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Tuloy lang ang pagtatrabaho lalo't hindi naman anya kumikilos ang pamahalaan para lang sa rating. So, uh, good. Uh, then we will keep going and work even harder than we have been before. Ipinunto rin niya na unti-unti nang nararamdaman mga reformang ipinatutupad sa ilalim ng kanyang administrasyon. I'm just happy that we are gotten, we are beginning to get to that point where people are seeing the wisdom of some of the uh, measures that we've undertaken, the policy changes that we've made, the legislation that we have uh, uh, requested from the uh, from the uh, Congress. Uh, So I think, I'm, I'm hoping that that's what it means. Sa pinakahuling SWS survey, lumalabas na 65% ng mga Filipino ang satisfied sa performance ng Pangulo. Umaasa naman ang punong ehekutibo na magsisilbing daan ang pagbisita ng agriculture officials ng Czech Republic sa bansa para sa posibleng kalakala ng meat products. Gayun din ang development ng bakuna para sa swine at avian flu. It's really uh, in terms of trade. Dahil hindi we do not grow the same products. We do not have seasons like they have here in the Czech Republic but in terms of livestock I think maraming uh, marami tayong makukuhang uh, bagong technology Nakatakdang bumisita sa bansa ang ilang kinatawan ng Ministry of Agriculture ng Czech Republic sa mga susunod na buwan Kenneth Pasyente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas